Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so today nagbabalik po tayo para po sa ating mga probables today, araw po ng February one, twenty twenty-four. So pagpasensya na po kayo mga boss dahil uh, hindi po ako nakapag-share sa inyo uh, ng ating probables combination. So nabisi po ako at naghahol na rin po tayo sa oras kahit man lang sa aking G C talaga mga boss, at hindi ko rin po na-share. Grabe naman talaga guys. Okay, so ako lang mga boss, nagmadali po agad tayo na makataya po ako kanina po sa alas dos. So ang official result kanina mga boss, ipa-flash ko po sa screen. Ayan po, sa two P M draw is nine zero four. Okay, so panalo po tayo dyan mga boss ng Rumble one hundred. Okay, so maniwala kayo sa hindi mga boss, ito po ang aking official uh, ticket. Ayan po mga boss, ang aking uh, ticket na napanalunan po natin kanina sa two P M draw. So yan po yung official result na nine zero four. Okay, so same din po mga boss ang aking procedure kung paano po tayo nanalo. Ito po yung video mga boss, yung ating tutorial. Last time po, nagbigay po ko ng tutorial about po dito sa ating mga basic, mga basic tips po para po manalo sa Swertres Lotto. Ito po ang video mga boss. Ayan po, panoorin niyo po kung paano po manalo sa lotto. So ito po, bibigyan ko mga boss, uh, bibigyan ko po kayo mga boss ng for example kung paano ko po nakuha dito ang nine mga boss. For example ito mga boss, uh, hindi pa po nagresulta ang nine zero four mga boss ha. Ito po mga boss ang pagkasunod-sunod ng mga resulta mga boss. Kahapon po yan at sa makalawa. Okay, so dito mga boss, meron akong uh, best pick agad po na nine. Okay, so itong seven one two mga boss, makikita po natin. So pasensya, madumi yung kamay ko. So seven one two mga boss, ito po ha. So seven one two, yan seven one two. So ang seven one two mga, mga boss, same procedure po sa aking uh, last video na tutorial po kung paano manalo sa lotto. Uh, dyan po sa ating tutorial mga boss, no, plus three po ang ginamit. Tama po ba? So plus three po ang ginamit po dyan sa ating tutorial lotto kung paano kumuha ng numero ha. Okay, so take note mga boss, seven one two. Ang seven one two mga boss, ang minus three po niyan is, ang seven bawasan po ng three is four. Ito po yung four. Pansin niyo po, seven one two is four eight nine. Okay, so kung bakit po ako may possible number po na nine. So inuulit ko po, not sure po ito, probables lang po ito mga boss, based lang po ito sa aking mga analyze. Okay, so for example mga boss, seven one two, ang minus three po dyan, ulitin ko po, is four four eight nine. Tama po ba? Ito ha, ang seven, ang minus po ng seven sa three is four. Ang una naman po, minus po yan ng uh, uh, three is eight. Ayan po yung eight. Diba? four eight na. Ang seven one four eight. Ang two naman po, ang minus po yan is nine. So, ito po, i-assume po natin na may nine po yan mga boss. Kaya po, ang seven one two Ang minus three po dyan is four eight nine. Kaya po may probables na tayo mga boss na nine. So yun nga lang mga boss, ang aking nine is uh, naging ending ko po. Hindi ko siya pinoste. So sayang, no? So di bali nakapag-rumble naman po tayo. Okay. So yan po mga boss ang ating for example po kung paano po tayo kumuha ng numero. Okay. So dito mga boss sa alas singko, uh, i-share ko po sa inyo. So not sure win po din ito mga boss ha. Sa gusto lang po sumabay nitong ating mga numero. So ngayon po sa alas singko at alas nuwebe po ito mga boss, potential uh, kombi, potential. Okay, so potential, potential three kombi combination. Okay, so ayan ha, ang ating potential three combination mga boss. Okay, so dito mga boss, uh, ito ha, sa gusto lang sumabay nito mga boss, bahala po kayo kung uh, ay target pa ninyo na. So bahala po kayo kung mag-target pa kayo dito mga boss. So three combination na lang, diretso na po tayo. So three combination. Sa three combination po natin, first combi. So meron tayong uh, uh, eight one four. So eight one four mga boss, sa ganahan po nitong sumabay, target rumble. So eight one four po ito, eight one four target rumble. Sa ganahan, one hundred straight at rumble. So ang last two po natin dito mga boss, kung tataya po kayo ng last two, so tatlo ang mga gawa po natin dyan. So uh, pa posible po mag-ending po si four at magitna si one mga boss. So meron tayong eighty-four. Okay, so eighty-four at syempre meron tayong uh, eighteen. Okay, so yan po ang ating last two. So dito mga boss, eighty-four all in po tayo dito at dito naman is uh, one four all in. Kung meron kayo pa partner po dito, partnerin na lang po ninyo mga boss ha. Basta ang aking best. So best ko po itong uh, eighty-four all in mga boss ha. So bahala po kayo kung partneran pa ninyo itong ating eighty-four. Basta sa aking three uh, combination po ang ibibigay ko dito sa eighty-four all in. Okay, so yan po ang ating first combination na eighty-four, uh, eight hundred fourteen, no? So sa eighty-four all in tayo mga boss. Next mga boss, dito po tayo sa second combination. So second, so meron tayong uh, eight nine four. Target rumble din po. Sa ganahan sumabay, uh, one hundred straight at rumble. Okay, so ang last two natin dito, lagay ko dito L two, last two. So ninety-four. Okay, so ninety-eight At uh, eighty-four. So meron na tayong eighty-four kanina, no? So eighty-four. So yan po yung ating last two. Okay? So yan po yung ating second combination. So ito mga boss, uh, five P M at nine P M po ito ha. Ilalagay ko na lang uh, three combi, five P M at nine P M. So yan na po ha mga boss, ang ating uh, second combination. Next mga boss, dito po tayo sa ating final combination para po ito sa alas singko at alas nuwebe. So maganda ito tayaan mga boss, alas singko at alas nuwebe. Ilalaban po natin ito. Okay. So dito mga boss, sa last final combination po natin. Okay. So play, ilagay ko dito ha, play, play, five P M at nine P M. So laban ito ha, laban hanggang sa alas nuwebe. Last draw. So ang ating pangatlong combination mga boss, itong ating eight two four. Okay, so meron tayong eight two four. eight two four target rumble. Same din, one hundred straight at rumble. So ang last two po natin dito is twenty-four. Matik ito, last two. Sa ganahan sa last two, twenty-four, uh, same, eighty-four din, no? eighty-four at uh, twenty-eight, no? twenty-eight. So yan po ang ating mga last two. So eighty-four all in po kung best pick ko po ang eighty-four all in. So three combination lang po ang kinuha po natin. Ganahan lang po sumabay, target rumble po yan. So isusulat ko po dito ang ating overall na combination. Overall na combination. Ang una natin, pangalawa, at pangatlo. So ang una is eight one four. Next, ang ating eight nine four. Ang ating panghuli na eight two four. So yan po mga boss, target rumble one hundred straight. Okay, so yan po ang ating three combination. Laban po yan sa alas singko at alas nuwebe. Okay, so muli good luck po sa inyo mga boss. Sabay lang kung may kursonada. Kita-kits lang po tayo bukas. Peace out.